Pumalya raw sa gitna ng bakbakan ang mga armas na ginamit ng mga sundalong nakikipaglaban sa Abu Sayyaf nitong Agosto sa Sulu, kung saan labinlimang sundalo ang napatay. Narito ang report ni Jun Veneracion, exclusive.
August twenty-nine, labing limang sundalo ang napatay sa engkwentro sa Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu. Lahat sila mula sa Alpha Company ng thirty-fifth Infantry Battalion ng Army. Sa report ng militar, nalamangan sa pwesto ng Abu Sayyaf ang mga naghahabol na sundalo, kaya ganun kadami ang napatay. Pero meron pa palang problema, kaya mas naging dihado ang mga sundalo. Ito ang mga baril ng mga sundalong napalaban sa Abu Sayyaf. Ang reklamo ng mga sundalo, marami sa mga baril ang pumalya. Habang umuulan ang bala mula sa Abu Sayyaf, nagkakaproblema daw ang kanilang baril. Karamihan sa mga pumalya at hindi pumutok ang mga bagong issue na R four, isang uri ng assault rifle. Sabi ng ilang military commander sa Sulu, kung hindi nagkaproblema ang mga baril, baka hindi ganun kadami ang namatay. Dalawang araw makaraan ang madugong engkwentro, nagpadala ng investigating team ang Army sa Sulu. Sinuri ang walong R four, isang K three machine gun at isang M fourteen rifle. Hindi nga nagputukan nung una, pero nang nilinis na, gumana raw. Pero ang isang M fourteen rifle, hindi na talaga pumutok dahil sira ang bahagi ng barrel. Ang magazine, kinakalawang.
Pag may sira na yung M fourteen, yung lalong-lalo na yung kanyang dulo ng barrel, uh, yung groove niya, dapat nire-report na yan, uh, pinapalitan na yan. Marami naman kaming pamalit.
Pero kung ang bagong R four at K three ang pag-uusapan, wala raw nakitang depekto ang mga gun expert ng Army. Lumabas sa investigasyon ng Philippine Army na dalawa yung pangunahing dahilan kung bakit pumalya at nagkaproblema yung mga baril na gamit ng mga sundalong napalaban sa Abu Sayyaf. Una, hindi raw naalagaan sa linis ang mga baril dahil na rin sa tuloy-tuloy na operasyon laban sa Abu Sayyaf. At pangalawa, ang ilang sundalo gumamit daw ng petroleum jelly bilang lubricant ng mga baril na dapat sana'y gun oil lang ang gagamitin.
Sa aming investigasyon, mukhang matagal na nag-ooperate yung tropa at uh, maraming dumi. At uh, ang pinakamabigat na na-discover namin ngayon, petroleum jelly. One of the tendency ng ganun is nag-stack talaga yung barrel. Uh, therefore, talagang tendency niya, mag-stoppage talaga siya.
Inireklamo rin ng mga sundalo ang kanilang mga bala. Sumasablay din daw kasi ang mga ito. Sinuri rin ng mga gun expert ng Army ang mga bala, pero wala naman daw problema.
Para matanggal naman yung mga apprehensions ng ating mga sundalo, ang inutos kagad ng Philippine Army, palitan na muna yung mga bala. May mga bagong dating kaming bala.
Jun Veneracion, G M A News.